Isang nakakakilig na eksena ang naganap kamakailan sa social media matapos magpakita ng suporta si Paulo Avelino kay Kim Chiu para sa kanyang tagumpay sa Seoul International Drama Awards. Proud na proud si Paulo sa natanggap na pagkilala ni Kim at ipinahayag niya ito sa pamamagitan ng kanyang Twitter account. Nagpost si Paulo ng mensaheng, "Congrats! Kalakip ang isang cute na larawan ng mga aso na nagpapalakpakan." Kaagad namang sumagot si Kim, "Wow naman, thank you Papi." Ay, Pau pala. Hindi nakatakas sa mga fans ang matamis na tawag ni Kim kay Paulo bilang Papi na nagpasiklab ng kilig sa social media. Naging usap-usapan ang palitan ng mensahe ng dalawa, lalo na ang pagtawag ni Kim ng Papi bago niya ito baguhin sa Pau, na nagdulot ng dagdag na kilig sa kanilang mga taga-suporta. Maraming fans ang nagkomento na tila may espesyal na koneksyon sina Kim at Paulo na lalong nagpapatibay sa kanilang on-screen chemistry. Bagamat hindi pa nagkukumpirma ng anumang relasyon sa totoong buhay, patuloy ang kanilang kaswal na pagbati at suportahan sa isa't isa, isang bagay na pinahahalagahan ng kanilang mga tagahanga.